Guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Ayan, sa araw to guys ay may pupuntahan tayong wedding anniversary guys. Kaya antay ko pa yung aking mga kasama guys. So bali, uh, dito muna ako kasi dadaanan nila ako. So update ko na lang kayo pag nandun na. Okay. Guys, dumating na nga tayo dito sa ano sa sa location guys, ano kung saan dito ngayon ginanap yung kanilang uh, wedding anniversary ni Pangulong uh, D D Itak guys. Ayan, nan, dit, bali dito ginanap sa ano sa Amaya Space. Ayan, Amaya. Amaya, Amaya Space o Amaya Escape. Ayan, Amaya Escape pala. Ayan, sa Amaya Escape guys. So, dumating na nga kami dito guys at uh, yun na nga. Kararating lang namin ngayong araw na to guys. So, papakita ko na lang sa inyo ang kaganapan dito sa kanilang uh, wedding anniversary. Ayan guys, kung ikaw ay bago sa aking uh, ayan guys, kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para always kayong ma-update sa aking mga latest video at paki-follow na rin sa aking Facebook, sa aking uh, Facebook uh, Larry C. Jumao-as at sa aking uh, Facebook page, ang Jumao-as T V. Thank you. Ayan na guys, andito na kami sa clubhouse. Ayan. Ganda dito guys, oh. Mga kasama namin si Pangulong Ruben.
Saan ba kinakasal sila?
Hinahanap namin yung ano, yung yung ikakasal.
Diyan? Ano, saan na?
Ayan guys. Ayan na guys.
Ah.
Ayan na sila guys, oh.
sixty, isang takbo.
Ayun, yung yan na guys, sila guys, oh, sa ating likuran guys. And then may pool dito guys, oh. Ganda ng kanilang ano.
Okay po, dito po ang tingin.
Smile! Bye po.
Okay, one, two, three.
Ayan, nagpictura lang nga sila guys.
Bye po.
Tingin dito, walang gagalaw.
Tingin, tingin.
Okay, one, two, three. Waki.
Okay po, Waki.
Ayan guys.
Game
sixty, isang takbo.
So ayan guys.
Oo. Oo. Oo, kami dalawa ni Lani nga, eh, da- dalawa kami, sixty pa rin.
Ayan sila guys. Pangulong Itak.
Siguro, Lani, si Pangulong Robert, Pangulong Lani.
So nandito na. Okay lang. Ayan, sinalubong na nila kami guys. Kukuhaan ko lang na. Pwedeng kuhaan ko lang sila ng video.
Dito na lang po muna sa
So nandito na nga tayo sa ano sa sa location guys. Ayan si Pangulong Itak. Kukuhaan na lang natin siya. Kukunti lang po kami. <laughs> Yung iba yata hin, hindi nag ano. So ayan po yung ano yung kinasal sa kanilang uh, fiftieth wedding anniversary guys.
Five lang.
Wala pa mamaya na yan.
Clifford! Nakinig ka, Clifford!
Siyempre sa atin to.
Ito, mamaya yung waki, mamaya waki.
Kilabog tayo ng posing ng mga bagay.
Kaya huwag kang ka, ano, kasay.
Gayon pala dapat ay nakagayaan. Pilit ko naman ginagayaan ay sorry. Aking paa.
Ang ganda ng pool dito guys. Oh.
Pinakita na po tayo.
Ay, hindi ko po dala yung cellphone ko. Nandun po.
Tawag ka na Mac. Lapitan natin guys.
Wait lang po, sa akin naman po.
Oh, tingin daw.
Ayun dyan oh. Ayan si Pangulong Robel. Ayan, kami lang dito ang umatin. Ayan, sa ang ano, kasama namin sa bida guys. Ha? Ayan guys. Oh.
Dito po, pababa po muna.
Doon kayo sa nakaputi, boy.
Sa dito na nga lang tayo para ma-
Tawa na tayo ha.
Eh, kaya dapat eh, ganun eh. Tumama na tayo, tang wala ka pag-date ulit.
Oo. Ready? Tatay, ito natin na. Oh, ready? Three, two, one. Okay, go, go, go. Okay, okay.
So ang ganda dito guys, napaka-presko talaga dito guys. Hindi matatanaw natin yung pool guys. So ayan.
space sa mga
Ayan, picture taking muna sila guys.
dito. Inom lang kami ng tubig!
Ayan naman sila doon guys. Oh.
Talikod naman.